Hi! Good morning! I'm Annie at kami ang franchisee ng TipidSulit Capitangan, Abucay Bataan. Yay! <laughs>
Welcome to TipidSulit Capitangan!
Sa Capitangan, Abucay Bataan, may lugar na hanap ng sambayanan. Malinis, mabilis, at siguradong bango. TipidSulit Laundromat, panalo ito! Panalo ito!
Karamihan sa mga tao ngayon,
Tipid na sulit pa, tunay na kalidad.
wala na silang time para maglaba. So, kasi minsan sa work, sa school.
Mura lang pero grabe ang linis at ginhawa.
So, part na siya ng basic necessity ng mga household para magkaroon naman sila ng time sa mga pamilya nila.
Walang kapalit ang serbisyong totoo, kaya halina't maglaba tayo. Pumapalo sa bango parang bagong bili. Lambot ng tela, walang kapalit, grabe. Hindi ka na mapapagod, magpahinga ka na habang si TipidSulit ang bahala sa labada. O halina, halina, huwag nang magdalawang isip pa.
Nakakatulong siya sa tao, tapos yung concept niyang tipid sulit, so matipid siya at sulit para sa mga customer.
Dalhin ang labada dito na sa Tipid Sulit Laundromat. Kahit buong pamilya, pwedeng magsaya. Sa Tipid Sulit, laba ay saya. Panalo ito! Panalo ito! Tipid na sulit pa, tunay na kalidad.
Yeah. Bukas na ang ating TipidSulit Capitangan, Abucay Bataan branch.
Mura lang pero grabe ang linis ang kapalit, ang serbisyong totoo.
Dito lang siya sa may National Road na Capitangan, malapit sa Tagliesville.
Kaya halina't maglaba tayo.
See ya!
Pumapalo sa bango parang bagong bili.
<laughs>
Lambot ng tela, walang kapalit, grabe.
Tipid abot kaya, sulit ang labada.
Hindi ka na mapapagod, magpahinga ka na habang si TipidSulit ang bahala sa labada.
Tara na! <laughs>
Panalo ito!